Obligado bang lagyan ng leg band ang ibon at para saan ito? So yun po yung ating pag-uusapan sa video ito. Mapagpalang araw po mga kahabi. Welcome po sa ating YouTube channel. At kung bagong viewers ka at kung napadaan kayo at kung gusto nyo yung ganitong talakayan regarding po sa buhay mag-iibon, ay humihingi po ako ng favor. Please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. So, ito rin po yung tanong, komento, sharing ng ating kahabi. Obligado bang lagyan ng leg band ang ibon at para saan ito? So yung tanong po ni Kahabi Hilario Ridado, ito yung kanyang komento at isi-share. Good morning mga kaibon. May napag-discuss sa group chat tungkol sa bird leg band. Yes po, napakinggan ko rin po yung kanilang conversation regarding po sa leg band. Ang issue, ang pagpapalit ng leg band ng ibon after nabili ng buyer. So bakit pa kailangan palitan? Dapat hindi na pinapalitan ang leg band ng isang ibon dahil ito po ay pagkakakilanlan or identity ng isang ibon. So bakit pinapalitan? So na doon po nagkakaroon ng issue ang mga reseller at ang mga buyer. So pag-uusapan po natin mamaya-maya. So yung tanong ng ating kahabi Hilario Ridado, para saan ba ang leg band? Ito magandang tanong to. Sa ngayon, personal na gamit lang. Ito yung kanyang komento at sagot din sa kanyang katanungan or kanyang pagpapaliwanag sa kanyang tanong. Wala namang kontrol ang DENR sa leg band. Di tulad ng LTO plate number, di naman required sa QBR na i-report ang mga leg band ng mga ibon. So yung kanya, ito yung mga kanyang katanungan. So hihimay-himay natin at liliwanagin natin kung ano ang importansya ng leg band para sa isang ibon. Ano masasabi ninyo mga kaibon? So yun ang kanyang katanungan. So meron din nagkomento, nagbigay din ng opinion si Kahabi Jonard Kantimbuhan. So shout out po sa inyo. Ang sabi niya naman, ang sabi sa kanya, sa kanyang komento, sa tingin ko mahalaga ang leg band para na rin sa pagkaka-identify ng ibon at pang-ilan ang ibon na yon batay sa pagkakabreed sa QBR sa DENR. Kasama na yung inilalagay sa report para ma-monitor ang bilang ng ibon sa isang aviary.
Yung sa pagpapalit ng leg band, siguro kaya ginawa yon para lumabas na siya ang nakapagpalabas ng mutation na yon. So yun po ang komento at opinion ni Kahabi Ronald Cantimbuhan. So salamat po sa inyo sa inyong paglilinaw. So tama po yun yung komento ng ating kahabi na si Jonald Cantimbuhan. So dako po tayo sa katanungan ni Kahabi Hilario Ridado. So shout out po sa inyo. Unang-una po, kung kayo po ay aktibo sa social media patungkol sa mga group regarding sa buhay mag-ibon, ay nagkaroon po ng issue doon ng isang buyer at si reseller. Dahil ang nabili daw ni breeder ay ni buyer ay proven pair. Ngunit yung dumating sa kanya, ang binigay ni reseller ay yang daw yung isang pares. Ngayon, lumalim sa investigasyon sa kanilang group chat ay nalaman na ito palang breeder ay reseller lang. So, ano ibig sabihin ng reseller? Umangkat lang din sa wildlife farm permittee or bumili lang din sa isang breeder. Ngayon, ito naman si seller ay pinalitan ang ring band ng isang ibon na magpapatunay na sa kanya nanggaling yung species. Katulad ng komento ni Ronald Cantimbuhan na yung pagpapalit ng leg band siguro ginawa yon para lumabas na sa kanya nagmula yung mutation na yon. So yun po ang issue ng pagpapalit ng leg band. So kung maaari mga kahabi, ay huwag po natin papalitan ang leg band dahil ito ay nagpapatunay na kung saan nagmula ang isang ibon at pagkakakilanlan kung sino rin po ang may-ari. So sa katanungan ng ating kahabi, para saan nga ba ang leg band? So hindi lamang po tayo ang sasagot, ang sasagot po ay ang DENR mismo. Sa lahat po ng may mga CWR holder na katulad ko, nasa rules and regulation po ng DENR ang pagkalalagay at pagkakabit po ng leg band. So, saan nga ba ang leg band? Ang leg band po ay nilalagay natin para ma-identify natin ang isang species o isang ibon. Halimbawa, sa isang kulungan, maraming iisang uri ng mutation o isang uri ng kulay.
Kung wala po siyang leg band, paano natin malalaman kung sino ang parents niya? Kung saan ang ating nais gustong bilhin.
Ka nag-ano, di ka naman mukha dyan.
Halimbawa, kung ituturo natin, pare-parehas ang kulay. Hindi po natin malalaman kung alin doon yung napili natin dahil wala pong leg band. So yung leg band po ay nagpapatunay o nagpapakilala sa isang ibon kung alin po yung ating napili or kung alin po ang naging magulang nila, kung saan po sila nagmula. Doon natin malalaman, lalo na kung tayo po ay nagre-record book ng mga parents, tapos may mga progenies na. So sa leg band, i-record natin kung sino yung mga parents ng mga ID number nito or leg band number na to.
Doon kay Lola kumain. Ginataan.
So yun po ang kahalagahan ng leg band. Kailangan po meron ang mga ibon natin. So sa ngayon, personal na gamit lang. So yun po, personal talaga natin yan. Dahil pagkakakilanlan ika nga ng mga species or yung mga mutation na isang ibon. So halimbawa, nagkahalo-halo na yung ibon. So hindi na natin malalaman kung alin yung ating species doon kung wala pong leg band. So halimbawa, bigyan pa natin ng isang halimbawa. Yung ibon natin meron leg band. Kung ito ay nakawala, okay po. Tapos meron nakahuli at pinost nung nakahuli sa social media kung sino nagmamay-ari, nagmamagandang loob sila. Kung wala pong leg band yan, marami po ang magkiklaim na kanila yon. Ngunit kung meron leg band, ipapatanong nung nakahuli kung anong leg band number nung ibon, kung i-confirm kung kayo ang may-ari. So, kung kayo ay hindi may-ari ng nahuling species, mag-aatubili kayo mag-claim dahil hinihingi ang leg band number. Ngunit kung kayo ang may-ari, hindi po kayo mag-hesitate na sabihin ang leg band number dahil meron kayong identity or pagkakakilanlan ng inyong nawawalang ibon. So yun po ang kalagahan ng merong leg band ang isang ibon.
Naman,
So yun po medyo nalilinawan na tayo, Hilario Ridado. At yung kanyang pangatlong katanungan, wala namang control ang DENR sa leg band. So ito, paglilinaw po sa lahat po ng CWR holder, kailangan sumunod po tayo sa rules and regulation, guideline and policy ng DENR. Meron pong nakalagay ritong 6 na rules and regulation na dapat nating sundin kung tayo po ay Certificate Wildlife Registration holder. Dito po sa number 4, That all progenies breed in the facility. Sa lahat daw po ng ating na mga napaanak or lahat ng paanak ng ating mga naparehistrong ibon sa ating aviary, and pag tayo po ay mayroong mga parental stock or nagdagdag tayo ng parental stock, should have a marking system. Kailangan po mayroong marking system. Example, leg band, microchip, tattoo, etc. Basta meron pong pagkakakilanlan dito sa ating mga progenies at parental stock. So hindi lang po, hindi tulad nung nasabi nyo, Kahabi Hilario Redado, na walang control ang DENR. Meron pong control ang DENR dahil nandito nakasaad sa Certificate of Wildlife Registration ang rules and policies, guidelines na kailangan natin sundin kung tayo po ay meron ng CWR. So sa number 4, kailangan po, mahalaga po ang <clears throat> merong leg band or pagkakilanlan or marking ang ating mga ibon. Isa pa, pag nag-submit po tayo ng quarterly breeding report, sa mga breeding report natin, ilalagay natin dyan yung parents leg band, kailan nag-hatch, kailan ang na-hatch, at yung mga parents kailangan nandun po ang mga leg band number.
Doon kay lola mo kain ginataan. Gusto mo to?
So yun po ang kahalagahan. So katulad nung pang-apat niyang tanong, di tulad ng LTO sa plate number. Di daw tulad ng LTO, parehas, wala pong pagkakaiba. Kung ang sasakyan, mayroong plate number para makilanlan ang sa inyong sasakyan, yung pagmamayari. So sa dami-dami ng modelo ng sasakyan, ay isang modelo, so napakarami. Kung wala pong plate number ang inyong sasakyan, hindi natin makikilanlan kung alin diyan ang inyong sasakyan. At yun po ay pagkakakilanlan na atin po yung sasakyan dahil sa ORCR na nakapangalan sa atin at nakasaad din po ang plate number doon. Ganon din po sa ibon mga kahabi. Sa leg band, tayo ang may-ari. Di nakasaad sa deed of sale, sa sales invoice, naka-identify kung sino ang may-ari at leg band number or identity number ng ibon. <coughs> Ganon din po, pagkakakilanlan na tayo ang may-ari ng isang ibon. Di naman required sa QBR at tulad nung nabanggit ko ng una, required po kahabi sa QBR ang leg band number kasi kailangan nating i-report. Di naman required sa QBR na i-report ang mga leg band number ng ibon. So doon po tayo nagkakamali kahabi. Correct me if I'm wrong ha. Pero nakasaad po dito sa CWR rules and regulation, guideline and policy that all progenies bred in the facility and parental stock should have a marking system. Example, leg band, microchip, tattoo, etc. So, napakahalaga po na required sa QBR na i-report ang mga leg band number dahil pag magpapasa po tayo ng breeding report ay i-identify natin ang mga parents kung alin po ang nag-breed, ang ano po yung nag-lay, ano po yung nag-hatch, ilalagay po natin yung leg band number ng mga parents. So yun po mga kahabi, ang kahalagahan ng leg, kung bakit merong leg band ang ating mga ibon. I hope mayroon tayong mga natutunan mga kahabi, at kung nagustuhan nyo itong talakayan natin regarding po sa paglalagay ng leg band sa ibon, ay humingi po ako ng favor. Please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. So yun po, meron yung topic natin na obligado bang lagyan ng leg band ang ibon? Yes po, obligado po tayo. At yun po ang rules, policy, guidelines ng CWR permittee. Kung kukuha tayo ng CWR, ay kailangan po sumunod tayo sa kanilang mga pulisiya para gampanan naman natin ang ating tungkulin bilang binigyan ng pribilehiyo na mag-alaga, magparami ng mga ibon. At para sa ito, para ma-monitor natin personal ang ating mga ibon kung saan nagmula ang mga species, at kung nakawala tulad ng ating halimbawa ay meron po tayong pagkakakilanlan sa ibon na nawala. At pangalawa, doon sa DENR sa kanilang database, mare-record yung ating mga species na may mga leg band dahil ilalagay po nila ito para ma-monitor lahat ng mga nakarehistrong ibon sa DENR ay ito po ay kanilang minomonitor. So yun po ang kahalagahan ng mga species na merong leg band. So obligado, opo. At para sa ito, sa atin at sa DENR, sa lahat po ng nag-aalaga ng ibon. Maganda ang buhay pag tayo po ay nakakasunod at nakakaunawa sa mga polisiya, regulasyon ng <laughs> Department of Environment and Natural Resources. Yung kagarawan. Kagarawan ba sa Tagalog yun? <laughs> So yun po mga kahabi, mabuhay and God bless. So shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin at sa mga silent viewers, shoutout po sa inyo. Marami marami po sa inyong marami marami po salamat sa inyong suporta. Mabuhay and God bless. Thank you for watching.